Narito ang ilang mga doktrina at turo ng Katolisismo na hindi matatagpuan sa Biblia. Una ay ang Purgatorio. Ang doktrina ng Purgatorio ay hindi direktang tinukoy sa Biblia. Ito ay ang paniniwala na may isang lugar o estado ng paglilinis sa pagitan ng buhay na ito at ang walang hanggan na buhay sa langit. Sa purgatorio, iniisip na nagaganap ang paglilinis ng mga kaluluwa na hindi pa ganap na malinis sa mata ng Diyos. Papa. Bagamat may mga teksto sa Biblia na may kaugnayan sa tungkulin ni Pedro bilang batong bukod, wala namang diretsahang pagtukoy sa pagiging tagapamahala ng lahat ng mga Kristiyano ang Papa. Ang konsepto ng papal infallibility o ang pagkakaroon ng walang pagkakamali sa mga pahayag ng Papa ay isa ring doktrina na hindi matatagpuan sa Biblia. Immaculate Conception, ito ay ang doktrina na si Maria, ang ina ni Jesus, ay isinilang ng walang kasalanan sa orihinal na kasalanan. Bagamat ang Biblia ay nagtuturo ng kalinisan ni Maria, walang diretsahang pagtukoy sa kanyang pagiging isinilang na walang kasalanan. Assumption of Mary. Ito ay ang doktrina na ang katawan at kaluluwa ni Maria ay inakyat sa langit nang siya'y pumanaw. Wala itong eksplisitong suporta sa Biblia. Sakramento ng Kumpisal. Ang konsepto ng pagkumpisal sa isang pari at pagtanggap ng kapatawaran sa pamamagitan ng sakramento ng kumpisal ay isang doktrina na hindi malinaw na matatagpuan sa Biblia. Sakramento ng huling pahinga o extreme unction. Ito ay ang sakramento ng pagpapahid sa mga may sakit bago sila mamatay. Wala itong eksplisitong pahayag sa Biblia. Transubstantiation. Ang doktrina na ito ay nagtuturo na sa Eucharistia, ang tinapay at alak ay nagiging literal na katawan at dugo ni Kristo. Bagamat ang Kristyanismo ay nagtuturo ng transubstantiation, wala itong eksplisitong pagsasalarawan sa Biblia. Limbo. Ang doktrina ng limbo ay nagtuturo na ang mga sanggol na namatay bago sila mabinyagan ay mapupunta sa isang lugar ng hindi kasiya-siya, ngunit hindi rin kaparusahan. Wala itong eksplisitong suporta sa Biblia. Divine Mercy. Ang doktrina ng Divine Mercy ay nagtuturo ng malasakit at pagmamahal ng Diyos sa pamamagitan ni Jesus Kristo. Bagamat may mga teksto sa Biblia na nagpapahayag ng awa at habag ng Diyos, wala itong eksplisitong pagsasalarawan sa doktrinang Divine Mercy. Indulhensya. Ito ay ang konsepto na ang simbahan ay maaaring magpataw ng pagbabayad o pagpapawi ng mga kasalanan sa pamamagitan ng iba't ibang mga gawain o pagtangkilik ng simbahan. Wala itong eksplisitong pagsasalarawan sa Biblia. Ito ay ilan lamang sa mga doktrina at turo ng Katolisismo na hindi eksplisitong nabanggit sa Biblia, ngunit hango sa banal na tradisyon, mga konsilyo ng simbahan, at sa magisterium, kapangyarihan ng pagtuturo ng simbahang Katoliko. Ang mga interpretasyon ng kung ano ang nasa Biblia ay maaaring mag-iba sa iba't ibang mga denominasyon ng Kristyanismo. Ang isang grupo ay maaaring tingnan bilang eksplisito sa kasulatan, samantalang ang isa ay maaaring iba ang kanyang interpretasyon.
Marami pang mga doktrina at turo ng Katolisismo na wala sa Biblia ang itatalakay sa mga susunod na episode. Maraming salamat sa pagsubaybay at panonood.